Medyo may problema tayo dito, no? Yung mags niya, hindi siya stock. Minachine shop siya, no? May mga tama, oh. May mga tama. Saka paisip ako kanina, no? Kung paano siya pagaganahin kasi mas malaki yung butas niya kumpara dun sa uh, bagay na sinasalpak ko para gumana yung speedometer, no? Pero so yun, makita natin guys, gumagana, no? So delikado yan. Once na naputol to, once na naputol yan o bumaluktot, wala, iikot yan, no? Diretso. Tapos ito gumagalaw-galaw, ganon. Tapos ito, no? So kabilaan, nasayad. Hindi na siya sumasabit, no? Makikita ninyo meron na siyang uh, gap na halos three millimeters, no? Uh, ganon din to sa loob, no? Ah, kita nyo naman. Tapos ganon din dito sa kabila, no? Sa kadena, no? Right, so magandang uh, araw, no, mga boss Lodi, uh, mga paps, no? Uh, welcome back. Uh, ngayon, may isa tayong tropa, no, na nag-convert din ng uh, asio mags na pang sniper sa Rouser N S one fifty niya, no. Pero uh, medyo may problema. Uh, nagpatulong sa atin, no, na na kung paano uh, mapagana yung uh, uh, speedometer nito, no. So, tsaka medyo marami akong ano, may mga may mga napansin ako na uh, na ano, pangit din, kung sabihin natin pangit, no, pero may napansin ako na may mga napansin ako na medyo hindi maganda, no, sa madaling salita. Medyo hindi maganda, no, sa pagkabit nito, no. So, ito, tignan muna natin. Ito yung babaguhin natin mamaya, no. Uh, ito muna yung before, no. Uh, shout out kay sir na may-ari nito, no. Uh, hindi na kita babanggitin, sir, no, kung sino. Kilala mo na kung sino ka. Uh, pinuntahan ko pa sa Makati. Iniwan ko sa kanya yung motor ko, no, kasi hindi ko hindi ko kaya mag-drive ng dalawang motor. So, ang nangyari, pumunta ako ng Makati, iniwan ko yung motor ko doon. Tapos yung motor niya yung dinala ko dito sa amin, no, para ayusin. So, salamat, pinagkatiwalaan ako ni sir sa motor niya, no. Uh, huwag ka mag-alala, sir, at uh, iingatan ko yung motor mo, no, katulad ng pag-iingat mo, no. Kung paano ko iningatan yung motor ko nandyan sa'yo, mas iingatan ko tong sa'yo kasi hindi akin, no, hiniram ko lang sa'yo. So ito, no, pakita ko muna yung yung before, no, ng ng itsura niya, no, saka yung mamaya pag nagawa ko na, no. Ito.
Uh, pasensya na kayo, medyo madumi. Kararating ko lang kasi, no. So ito, kung makikita ninyo, no, yung welding doon, kita nyo ba? Oh. Babaguhin natin mamaya, no. Anong oras na ba? three, no? three. So sana matapos ko hanggang alas singko, no. Baguhin natin yan. No, babaguhin natin yan. Tapos ito, nakapatong lang to. Oh. Ito, yung stopper niya. Nakapatong lang sa swing arm, no? Ayun, no. Nakapatong lang sa swing arm. So delikado yan. Once na naputol to, once na naputol yan o bumaluktot, wala, iikot yan, no, diretso. Tapos ito gumagalaw-galaw, ganon. Tapos ito, no. So, kabilaan, nasayad. So, ayan, sayad yan, no. So, yan yung gagawa natin ng paraan mamaya, no. Ang ganda ng gulong niya, oh. Ang laki. Parehas lang kami ng size, pero uh, mas mas may curve yung kanya, no. Mas nakaganon, no. Maganda. Yung unahan, uh, hindi gumagana yung speedometer, no, sa unahan. Uh, ito, halata na kinonvert, no, kasi hindi man lang ginawa ng spacer to, no, para gumanda. So ewan ko kung, kung may makukuha ako mamaya na pwede natin ilagay dyan. Lagay natin, no, para magandang maganda yung itsura. Tapos yung speedometer na speedometer niya papaganahin natin, no. So yan yung motor ni sir. Nakalock yung susi niya. So yan yung motor ni sir, no. Ayan. So aayusin natin, no. Uh, subukan natin na, kasi ito sinabi ko naman sa kanya na pag kaya ng oras ko, gagawin ko yan. Pero yung usapan kasi namin dito, uh, yung sa speedometer lang, no. So yun. So yun, no, uh, punta na ako sa shop, no. Uh, ayusin na natin tong motor niya, papaganahin natin yung speedometer. Kung makikita ninyo, hindi gumagana yung speedometer niya. Mamaya papakita ko pag tumatakbo na, no. So yan. Sa mga ano, sa mga tropa natin, no, uh, hindi ko naman nilalahat, no. So, sa mga tropa natin na kumbaga uh, nag, nagpapagawa ba, nagpagawa sa inyo yung mga tropa natin na sa mga tropa natin ano, nagko-convert ng ano, ng uh, mags ng asio sa tropa natin naka-rouser, ah uh, medyo ayusin naman natin, no. Kasi syempre ah uh, nagbayad naman yung ano, yung tao sa'yo ng tama, no. Ah, uh, kumbaga, ay, naiwan ko yata yung susi ng shop. Parang naiwan ko yung susi ng shop, ah. Oo nga, wala akong dalang susi. So, balik, balik, balik.
Ito. Taas na. Saglit lang. Naiwan natin yung susi natin, no? Sobrang madali kasi stress na eh. Babalik ko pa sa Makati itong motor ni sir, no? Dapat matapos ko to hanggang mga kahit mga five or six, no? So, tama tayo dyan. So, yun, no? Sabi ko nga, no? Uh, mga tropa natin na uh, mga tropa natin na nagko-convert ng uh, asio mags, no? Sa sa rouser. Pag mga ganyan, mga paps, mga boss, uh, hindi ko naman kayo nilalahat. Sa mga ano lang, sa mga uh, uh, basta makagawa lang, wag naman ganun, no? Nagbayad naman ng tama yung tao, uh, na uh, kumbaga, yung serbisyo ninyo, binayaran naman nila eh. So, pakiayos na lang natin, no? Pero ito, ito, ito kay sir, ah, hindi niya naman to pinagawa. Bali may pa-swap lang siya, no? May pa-swap lang siya. Na isinwap niya yung uh, stock niya na mag, saka stock niya na gulong dito, no? Tapos nag-add na lang siya, no? So, yun. So, no question naman doon, no? No question doon. Ang ibig ko lang sabihin, kasi uh, nakita ko lang, no? Nakita ko lang. Paalala na rin, bilang paalala na rin. Kapag sa mga ganyan na nagpapagawa sa atin, eh, ano na lang, uh, ayusin na natin. Actually, ako hindi naman talaga ako, ano eh, hindi ako uh, gumagawa na sabi, nagpo-post, ipopost ko, tapos ito yung mga ginawa ko, ito yung mga natulungan ko, so hindi, hindi ako ganun, no? Actually, madami na rin naman akong ano, uh, natulungan sa sa pag-convert, no, ng uh, ng sniper mag sa rouser, no, N S one fifty, N S one sixty. Meron pa dyan, uh, dinala din yung motor sa akin. Sabi ko nga sa kanya, boss, wala akong ano, wala akong shop na, yung shop na yon nasa amo ko yon, sabi niya. So, boss, pero hindi ako yung ano, yung talagang nagpo-post sa Facebook na, oh, baka gusto niyo magpalapad ng mag. Oh, dito kayo magpagawa sa akin. Eto, ganyan, ganyan, ganito ang kailangan. So, hindi ako ganun, no. Sa akin, tulong lang, no. Idea lang. Tapos, uh, sa mga tropa natin na gusto magpalapad, no. Tumutulong lang tayo. Ngayon, kung bigyan tayo, salamat. Kung hindi, okay lang din. Salamat din.
So medyo matraffic, no? So tumatakbo ako ng four thousand R P M, walang, walang speedometer eh. Sa four thousand R P M, mga ano na to, fifty-five ang takbo, no? fifty-five, fifty-five, fifty. So traffic na naman. Ang ganda ng hatak niya kasi forty-six yung sprocket niya, no? forty-six. So yun, no? Uh, tumatakbo tayo ng uh, four thousand to four thousand five hundred R P M, no? Sa fifth gear. So pag mga ganon, walang speedometer, no? Sa ganong takbo, sa ganong R P M, ang takbo natin nun nasa fifty to fifty-five, no? Nasa fifty to fifty-five ang takbo natin pag nasa four thousand R P M tayo, no? So yan, palatandaan mo yan. four thousand R P M fifth gear, ang takbo mo yan mga fifty-five, no? So napansin ko maganda yung hatak niya. Maganda yung hatak niya. Ah, uh, kasi saka isa pa, nakita ko yung sprocket niya kanina forty-six. Ah, uh, four two eight na forty sixty yung likod, no? Uh, maganda, may hatak siya, may hatak siya. No? May torque. So, yun. Dito na tayo, no? Dito tayo. Ah, uh, gagawin na natin yung uh, motor niya. Sana matapos ko agad, no? Balikan ko kayo. Ang dumi ng kuko ko. Ayan, no? Paikutin natin yung gulong. Ayun, no? Hindi gumagana. Ah, paikutin natin. Isa pa. So, wala talaga, no? So, yun. Yan ang kakalikutin natin ngayon, no? Ang speedometer niya. Dito na tayo, no? Ah, time na para ayusin natin, no? Yung uh, motor ni sir na pinadala niya dito, no? Ah, kakalikutin natin yung ano, uh, speedometer niya, no? Papaganahin natin. Then, subukan natin kung kaya pa ng oras natin. Yung sa preno, no? Sa tarager, sa gulong, no? Uh, subukan natin uh, ayusin, no? So sa ngayon, unahin natin itong uh, speedometer niya. Dapat mapagana natin, no? So, dyan lang kayo. Medyo may problema tayo dito, no? Yung mags niya, Hindi siya stock, minachine shop siya, no? May mga tama, oh. May mga tama. Saka itong bearing na to, hindi siya yung sixty-two oh two na ano, na special bearing. Kasi kung sixty-two oh two na special bearing yan, dapat kasing laki yan ito. Kaso hindi, oh. Luwag. Ano yata to, ah, ano nga yung bearing na, na twelve millimeter yung inside? sixty-three oh one o sixty-three oh two? Ayan, oh. So, yan. Subukan natin gawa ng ibang paraan to, no? Para lang gumana. So, hindi pwede yung ano, hindi pwede yung itong bakal na to. So, yan sana pang ganyan dyan, no? Para kumapit yun. So, hindi pwede, no? So, hanap tayo ng iba, ibang paraan, no? Hindi pwede yan. So, napaisip ako kanina, no? Kung paano siya pagaganahin kasi mas malaki yung butas niya kumpara dun sa uh, bagay na sinasalpak ko para gumana yung speedometer, no? Pero sinubukan natin gawan, ginawa ng paraan, sinubukan natin gawan ng paraan. Uh, tignan natin kung gumagana, no? So, nag-eksperimento na naman tayo, no? So, yan. Ikutin natin. Tignan natin kung nagana. So, gumagana, no? So, yun. Makita natin guys. Gumagana, no? Yung dito, sa, sa preno niya, parang hindi ko magagawa kasi wala yung mga gamit dito ngayon. Yung tire hugger na lang yung gawin natin, no? Uh, kasi sumasayad, no? Ayan. Ayan, no? Nasira na yung, yung tire hugger niya, no? Nasira na kasi sumasayad sa gulong, no? Yan ang gagawin natin ngayon, no? So, sa speedo, tapos na tayo. So, ayan. Nagawa natin ng paraan, no? Ito yung sinasabi ko kanina, no? Tingnan nyo yung pagkakagawa ng caliper, ng bracket ng caliper niya, no? Sa disc brake. Winelding niya doon, no? Ayan, winelding niya doon. Hindi ko alam kung gaano katibay yung welding na yan. Siguro matibay din, kaya lang pangit eh, no? So, yan, sana man lang pinaganda, no? Ginrind, no? Uh, tapos, nakikita niyo ba yun, no? Yung stopper niya. Ang liit ng kapit dun sa swing arm. Tapos, hindi yan nakakap, naka, naka-fix, no? Oh, ayan, oh. Nakaganon lang siya, oh. Ah. Kita niyo ba?
Oh. So pag inigpitan mo to, pag inigpitan mo to, tutukod na siya dyan, no? Yan na yung yan na yung pinaka-bracket na ito ng swing arm. Pero ang liit ng kapit, oh. So delikado yan. Paano pag bumitaw yan, no? Dapat meron siyang ano dyan, uh, holder. Dapat may holder dyan, no? Tapos doon nakabolt yung caliper. Tapos yung caliper, pag uh, halimbawa, ayusin mo yung preno, di tanggal yung caliper doon, no? Tatanggalin mo yung caliper doon, yung tornilyo ng caliper, saka mo ito mahugot. Hindi yung ganyan na ano lang, no? Na nakapatong lang. So sayang, gusto ko sanang tulungan si sir, no, na maayos itong preno niya na to. Kaso ang problema, wala yung mga gamit dito ngayon, no? So siguro ito lang, ito lang muna yung maitutulong ko sa'yo, sir, no? Ito lang yung magagawan ko ng paraan. Yung kabilaan ng gulong mo na yan na sumasayad, no? Pero itong caliper, sayang, hindi ko magagawa. Pasensya ka na, sir, wala yung gamit dito. Doon nga sa may speedo kanina, eh, sabi ko patay, hindi ko masya yung yung bagay na, na bilog na kinakabit ko doon. Kaya napaisip din ako kung paano ko papaganahin, pero at least kahit paano uh, napagana natin, no? So yun, gawin muna natin to. Gawin ko muna, no? Yun mga bossing, no? Uh, nagawa na natin siya ng paraan, no? Uh, hindi na siya sumasabit, no? Makikita ninyo meron na siyang uh, gap na halos three millimeters, no? Uh, ganun din doon sa loob, no? Yan, kita nyo naman. Tapos ganun din dito sa kabila, no? Sa kadena, no? So hindi na siya sumasabit, no? Kanina sumasabit yan eh, no? Kaya nga may ano, may mga guhit-guhit siya, oh. Oh, ayan, oh. Tapos ito, yung sa caliper, no? Ito, nalagyan na natin ito. Ang kaso lang talaga, hindi ko to na nagawa, saka yung holder nun. Sayang lang kasi uh, gusto ko sanang tulungan si sir, no, yung may-ari nito, na maging maayos tong gawa nito. Kaso ang problema kasi, kung dadalhin ko pa to sa main shop namin sa may Batangas, malayo masyado, baka bukas ko pa to maibalik sa kanya. Uh, baka gabi na rin ako makarating doon, no. Kaya sinubukan ko na lang gawa ng paraan dito, no, pati yung sa speedometer sa harapan. Wala eh, walang gamit dito eh. Na, nasa shop yung gamit eh, nasa Lipa, Batangas yun, no. Uh, malayo kung tatakbuhin ko pa, no. So actually, pinapagawa naman ni sir eh, yung speedometer niya lang. So nagawa ko naman, gawa naman ng paraan. So ito sana, gusto ko sana siyang matulungan dito sa sa caliper niya. Kaso walang gamit eh. So pasensya na, no.
So yun. Uh, maraming salamat, no, sa tiwala, saka sa pag-support at pag-subscribe, no, sa YouTube channel ko. Uh, salamat mga boss Lodi. Mga boss Lodi, uh, inabot tayo ng uh, alas singko diyes ng hapon, ano? Uh, isang oras at forty minutos natin ginawa, no? Uh, speedometer, saka yung preno sa likod, inayos natin yung caliper pero hindi ko naayos yung holder, no? Uh, yung gulong, nagawa natin ng paraan na uh, hindi siya sumayad, no, kaliwat kanan. So yun, ngayon subukan natin kung talagang uh, gumagana yung uh, uh, speedometer, no, o doon sa bagay na kinabit natin, kasi nga, di ba, uh, hindi nga kumasya yung uh, kinakabit ko talaga tulad ng kinabit ko sa motor ko, ano. Uh, kasi uh, rebore pala yung ano nito, rebore pala yung rebore pala yung mags nito, no. Uh, na machine shop na, lumaki yung butas, no. So ngayon tignan natin kung gumagana yung gawa ko, no. So try natin. Mga boss Lodi, so nakita naman natin, no, uh, gumana ng maayos, no, accurate yung speedometer natin, no. Uh, uh, so yun, uh, sir, ano ang pangalan ni sir? Nakalimutan ko yung pangalan ni sir. Sir, salamat sa tiwala, no. Uh, uh, salamat dahil uh, yun, pinagkatiwalaan mo ako dito sa motor mo. Pinadala mo sa akin, no, uh, kahit di mo ako kilala, no. Uh, ngayon papunta na ako diyan siguro uh, alas singko, mga alas sais siguro, mga hanggang six thirty. Diyan ako, mahatid ko na tong motor mo, no. Uh, dadaan ako sa bahay, magsasapatos lang ako kasi nakatsinelas ako eh.
Ang ganda ng hatak ng motor mo, no, sir? Um, napansin ko yung sprocket niya eh, forty-six na forty-eight, no, forty-six. So yung stock ay forty-five, no? So mas may torque siya na konti. No, pagka nadamba eh, oh, no. Ayun, namatay tuloy. Namatay. <laughs> Kunting bitaw mo lang sa clutch eh. Nadamba. So, basta, ah, salamat bossing, salamat sa tiwala, no. At masaya ako na natulungan kita, no, sa abot ng aking makakaya, no. Ah, so yun, no. Ride safe and drive safe sa atin lahat, no. So, I'm on my way, man. Uh, mga boss Lodi, uh, inabot na tayo ng gabi, no. Nandito na tayo ngayon sa Makati, kung saan naka-duty si Sir, no. Sa si Sir ay isang uh, K nine, K nine unit handler, no, dito sa Makati, no. Nandito na tayo sa building kung saan siya naka-duty, no. Time check. Aba, six fifty-nine, no. Halos alas siyete sarado, no, uh, pagdating natin, no. So, sana uh, andyan pa si Sir. <laughs> So, dito na tayo, no. Tawagan natin siya, no. Bawal ba mag-park dito? Sabi ko nga eh. Pero dito na ako sa tapat ng building, no. Ah, tatanong ko sa gwardiya. Dito, dito ako pumunta kanina eh. Oh, lang. Basement five, okay. Sir, kay K nine, sir. K nine handler, ibalik ko yung motor niya. Ah. Okay, sir.
Talagang sa natin. May unit. Dito kayo, pumunta kayo doon sa bakla. Eh, fiber ko ano? Guard?
Oh, bakla deliver.
Sa akin wala eh.
Bakla deliver.
Walang unit eh.
Kay K nine ito eh. Ay. Ay, saglit lang, ayaw ko papasukin eh.
Tatanong ko muna kung dito na lang yung motor. Pag
So, mahigpit sila dito.
Sir, kay K nine sir, babalik ko yung motor niya. Sino yung kinuha ko kanina?
Ano pag-coordinate ka na kay K nine, sir?
Oh sir, ito sir, oh, chat niya. Basement five daw siya.
Ah, okay, okay. Ay, yung kanina, no?
Oo, oh, oh, sir, ayan oh. Pasok ka sir, basement five tayo.
Okay.
Oh, okay sir.
Yung pagbaba mo ng basement five, sir, no? Kaliwa lang yung ano, nasa kaliwa lang yung ah, uh, barrier.
Oh, pero, oo po, nasa kaliwa siya. Sa pag five, yung may parang may gate na gantong dalawa.
Ah, sige, sige.
Ah.
Ikot nga sir. Sige, sir.
Okay sir. So, yun, no. Ah, uh, sila dito. Siyempre, sa uh, building ko. So, basement pa. Ah, <laughs> hindi ka takot. So, yun, nandun na si sir, no? So, nandito, nandito din yung motor ko. Oh. Ayos na, sir. Tawag ko dito.
Nabawasan mo to?
Ha?
Nabawasan na?
Hmm.
Dito sa akin.
May ano ako, tawag ko dito. So, yun, nandito na kami ni sir, no?
Ha?
<laughs> Naka-video kasi ako kanina pa. Siya yung may-ari na itong motor. <laughs> Mga boss Lodi. Hindi ko pala napakita doon sa video kanina, no? Kung paano, kung, kung ano ang ginawa ko doon, ba't gumana yung speedometer na yun, no? Ganito yun. Di ba nga, hindi nga kumasya yung bakal na dapat na ilalagay ko doon. Na yung bakal na yun, yun yung nilalagay ko dito sa may motor ko, no? Dito. Ngayon, ang ginawa ko, bumili ako ng ano, yung sinasabi kong P V C na blue, yung sa tubig, na medyo malaki naman, no? Bumili ako ng medyo malaki noon. Yun yung ginrinder ko, tapos tinabas ko para ikabit doon. No, hindi ko na napakita kanina kasi nalobat ito eh. No, no, nalobat ito, chinarge ko. Hindi ko na napakita kung ano yung ginawa ko doon. Basta yon, no. Bumili ako ng P V C na blue ng pantubig. Yun yung kinabit ko doon kaya gumana yung ano, yung speedometer noon. Mas malaki siya kumpara doon sa sinasabi kong thirty-five millimeter, no. Siguro mga thirty-seven yon, thirty-seven millimeter na yung ano, yung sukat nung kanina. Mas malaki yung binili ko tapos binawasan ko na lang. No? So, yun, sabi ko naman kay sir, pakiingatan na lang kasi siyempre halimbawa magbabaklas siya ng gulong, magpapalit siya ng caliper o ng display o magpapalit siya ng goma, no? Ah, pakiingatan yung ano na yun, yung plastic na yun. Siyempre plastic yun, eh, P V C yun. May tendency maputol yun, no? Sana wag yung wag yun yung matapat sa lupa na mapakan, ganun. Uh, pakiingatan, no? Pag binaklas yung motor, yung motor, yung gulong, ilagay sa isang tabi, no? Ah, yung mags para hindi pakalat-kalat, hindi madisgrasya, no? Ay sabi ko naman kay sir, wag mga gano'n naman. Sabihin niya na sa akin, madali lang naman bumili ulit eh. Tapos palitan ko na lang, no? So, yun. Nakauwi na rin ako. Oh.
eight twenty-five.